Pagpapahirap kay Victor, ang pagbalik ng pagdurusa. Si Victor ang pinakamalupit sa grupo. Hindi siya natakot o nakonsensya kahit pagkatapos ng malagim na gabi. Sa katunayan, siya pa ang nagtatawa-tawa habang ikinukwento sa iba kung paano nila nilaro si Althea. Para sa kanya, isa lang itong kasiyahan na hindi dapat seryosohin. Ngunit ang kasiyahang iyon ay maglalaho ng walang babala. Isang gabi habang nagmamaneho pauwi mula sa isang bar, biglang namatay ang makina ng kanyang sasakyan sa gitna ng kalsadang walang katao-tao. Sa labas, ang tanging maririnig ay ang malamig na huni ng hangin at mga dahon na nililipad nito. Napamura si Victor habang sinubukang paandarin muli ang sasakyan. Putang ina naman. Biglang kumidlat, at sa sandaling iyon, nakita niya ang refleksyon ni Althea sa windshield ng kanyang kotse, nakalugay ang dagwang buhok, ang mga matay nanlilisik sa galit. Napaatras siya sa pagkagulat, ngunit nang lingunin niya ang likod ng upuan, wala namang tao. Nanginginig niyang binuksan ang pinto at tumakbo palabas ng sasakyan. Ngunit sa bawat hakbang niya, naririnig niya ang mga pamilyar na tinig mula sa kanyang nakaraan. "Victor, tama na, maawa ka." Ang tinig ni Althea, umiiyak at nagmamakaawa. Bumalik sa kanyang alaala kung paano siya ang unang dumukot kay Althea. Siya ang nanguna sa pagbuhat sa katawan nito habang nagpupumiglas ang babae, ang mga kuko nito ay nagmamarka sa kanyang mga braso. Narinig niya muli ang halakhak niya noong gabing iyon, isang halakhak ng demonyo na ngayon ay nagbalik para husgahan siya. "Parang awa mo na," muling bulong ng tinig. "Althea, wala akong kasalanan." Sigaw niya habang patuloy na tumatakbo. Ngunit ang paligid ay nagbago, hindi na iyon ang kalsadang alam niya. Napalibutan na siya ng makapal na ulap ng kadiliman. Sa gitna ng dilim, may mga anino ng mga babaeng umiiyak, lahat ay may dagwang mga katawan. Si Althea ang nasa gitna nila, nakangiti ngunit puno ng galit. "Naaalala mo ba kung paano mo sinira ang buhay ko, Victor?" Tanong nito. "Hindi ko sinasadya. Trip lang yun." Umiiyak na sagot niya. "Trip lang pala. Tingnan natin kung kaya mong dalhin ang sakit na yon." Sa isang iglap, naramdaman ni Victor na parang nabuhusan ng apoy ang kanyang katawan. Ang kanyang balat ay nagkaroon ng mga sugat na tila hinahati mula sa loob. Bumagsak siya sa lupa, pilit na sinasalo ang sarili ngunit walang lakas na makabangon. "Ganito ang pakiramdam ng katawan kung sinunog ng kahihiyan, Victor," bulong ni Althea habang pinapanood ang kanyang paghihirap. "Hindi mo ba kaya?" Sa kanyang huling sandali, naramdaman ni Victor ang malamig na kamay ni Althea na dumapo sa kanyang dibdib.
Isang malakas na hatak, at ang kanyang puso ay parang hinigop mula sa loob. Kinabukasan, natagpuan ang katawan ni Victor sa gilid ng kalsada. Ang kanyang dibdib ay bukas, ngunit walang dugo sa paligid. Sa halip, may nakaukit sa kanyang balat ang mga salitang, "Tatlo na." Pagpapahirap kay Derek, ang pagkakulong sa walang hanggang pagdurusa. Si Derek ang pinakatahimik sa grupo ngunit hindi nangangahulugang siya'y inosente. Siya ang may utak sa pagtakip ng kanilang krimen. Siya ang nagsabing, walang makakaalam. Basta tahimik lang tayo. Habang ang iba'y nagpakalanggo sa kasamaan, si Derek ang nagplano kung paano nila malulusutan ang batas. Isang gabi habang naglalakad pauwi mula sa trabaho, napansin ni Derek na tila nagbago ang paligid. Ang pamilyar na kalsadang dinaraanan niya araw-araw ay biglang naging mahaba, madilim, at tila walang katapusan. Napahinto siya nang mapansing wala na ang mga bahay at poste ng ilaw sa paligid. Pinalitan ito ng walang hanggang kawalan, isang malawak na espasyo ng dilim na walang hangganan. "Hello," sigaw niya, pilit pinapakalma ang sarili. "May tao ba dyan?" Walang sumagot, ngunit ang yapak ng kanyang mga paa ay umalingawngaw ng mas malakas kaysa sa nararapat. Sa bawat hakbang, parang lumalapit ang isang bagay mula sa dilim. Bigla, may narinig siyang halakhak, hindi pangkaraniwang halakhak, kundi isang pamilyar na tinig na nagdadala ng kilabot. "Derek," bulong ng tinig. Si Althea. Napaatras si Derek, ang kanyang mga matay nagwawala sa paghahanap ng ligtas na daan. Ngunit kahit saan siya tumakbo, ang paligid ay nanatiling walang katapusan. "Alam mo ba kung anong parusa ang bagay sa tulad mo, Derek?" Bulong ni Althea mula sa kawalan. "Ikaw na nagplano kung paano ako patahimikin, ngayon ikaw naman ang mananatiling tahimik magpakailanman." Sa isang iglap, ang paligid ay naging malamig at matigas. Ang lupa sa ilalim ng kanyang mga paa ay naging makapal na salamin, at sa ilalim nito, nakita niya ang sarili, nakagapos, umiiyak, at nagmamakaawa. "Hindi, hindi ko kasalanan," sigaw niya habang sinusubukang basagin ang salamin. Ngunit sa bawat hampas niya, parang lalo itong kumakapal. Biglang nagkaroon ng mga kamay mula sa salamin. Ang mga ito'y malamig, madugo, at pilit siyang hinihila pababa. Sinubukan niyang lumaban, ngunit bawat bahagi ng kanyang katawan ay nawalan ng lakas. Sa ilalim ng salamin, nakita niya ang eksena mula sa nakaraan, ang gabi ng krimen. Nandoon si Derek, tahimik ngunit may ngiting tagumpay habang sinasabi sa mga kaibigan na, "Malinis na tayo." "Malinis ba talaga, Derek?" Bulong ni Althea habang unti-unti siyang hinihila pababa. "Ngayon, ikaw naman ang mawawala." Sa huling sandali, sumigaw si Derek, isang sigaw ng desperasyon na hindi narinig ng sinuman. Sa kanyang bangkay, natagpuan siyang nakahandusay sa gitna ng kalsada, ang kanyang mga matay dilat sa takot.
Sa lupa sa kanyang tabi ay may nakasulat, 4 na. Ang pag-amin ni Leo. Matapos ang sunod-sunod na misteryosong pagkamatay ng kanyang mga dating kaibigan, hindi na kinaya ni Leo ang konsensya. Hindi siya pinatay ni Althea, ngunit ang mga bangungot na bumalot sa kanyang buhay ay nagparamdam na siya ay parang patay na rin. Sa loob ng ilang linggo, nagkulong si Leo sa kanyang apartment, gulong-gulo ang isip. Alam niyang hindi aksidente ang nangyari kina Marco, Ramon, Victor, at Derek. Isa lang ang paliwanag, si Althea. Ngunit paano mo lalabanan ang isang kaluluwa? Isang umaga, nagdesisyon si Leo na tapusin ang kanyang pagdurusa. Hindi sa pamamagitan ng pagtakbo, kundi sa pagharap sa katotohanan. Nagpunta siya sa presinto ng mga pulis. Nanginginig ang kanyang mga kamay habang naglalakad papasok. Isang matandang pulis ang nakaupo sa harap ng mesa. "Ano to, bata? May problema ka ba?" Tanong nito. "May gusto po akong aminin," mahina niyang sabi. Nang gabing iyon, naging headline ang balita, isang lalaki ang umamin sa brutal na krimen laban kay Althea Cruz. Sa kabila ng kanyang pag-amin, walang nakulong sa apat na kaibigan niya, patay na silang lahat, at walang ebidensyang natira para mapanagot ang sinuman sa buhay. Ngunit hindi ito naging balakid para sa hustisyang hinahanap ng pamilya ni Althea. Ang galit ng pamilya ni Althea. "Diyos ko," umiyak ang ina ni Althea nang mapanood ang balita. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig habang hawak ang lumang litrato ng anak. "Hindi ito matatapos ng ganito," mariing sabi ng ama ni Althea. Ang kanilang galit ay kumalat sa buong bayan, lalo na sa mga pamilya nina Marco, Ramon, Victor, at Derek. Ang dating mga kinikilalang respetadong pamilya ay ngayon ay pinandidirihan at sinisisi. May mga nagbato ng putik sa bahay nila, habang ang iba ay tahasang binasto sa lansangan. "Mga halimaw ang pinalaki ninyo," sigaw ng isang galit na kapitbahay habang naglalakad ang ina ni Victor sa palengke. Sa kabila ng lahat, nanatiling tahimik ang pamilya ni Leo. Alam nilang sa pag-amin nito ay inilagay niya ang sarili sa peligro. Ngunit si Leo ay handa nang tanggapin ang lahat. Ang pagbalik ni Althea. Isang gabi, habang nakatulog si Leo sa kanyang apartment, muling bumalik ang presensya ni Althea. Ngunit ngayon, hindi siya galit. Lumapit ito sa kanya, ang malamig nitong hininga ay dumampi sa kanyang pisngi. "Salamat, Leo," bulong nito. Ngunit bago ito tuluyang maglaho, isang malagim na tanong ang naiwan sa hangin. Ngunit tapos na ba talaga ang lahat? Sa kabila ng kanyang pag-amin at pagtanggap ng kasalanan, si Leo ay hindi nakaligtas sa batas. Dahil sa kakulangan ng pisikal na ebidensya laban sa mga namatay niyang kaibigan, siya ang itinurong pangunahing salarin sa kaso ng panggagahasa at pagkamatay ni Althea. Nahatulan siya ng habang buhay na pagkakakulong ng walang piyansa. Sa loob ng malamig at madilim na selda, si Leo ay naupo sa sulok, nakatingin sa sahig.
Paulit-ulit na gumuguhit sa kanyang isipan ang mga alaala ng gabi ng trahedya, ang mga halakhak ng kanyang mga kaibigan, ang pagmamakaawa ni Althea, at ang kanyang katahimikang naging kasalanan. Ngunit higit pa sa konsensya ang nagpapahirap sa kanya. Si Althea ay hindi lang biktima para kay Leo. Siya ang kanyang matalik na kaibigan noong kabataan nila. Naaalala niya kung paano sila magkasamang naglalaro noon, ang kanilang tawanan, at ang pangakong walang iwanan. "Ipinangako kong paprotektahan kita, pero nabigo ako," bulong ni Leo habang ang mga luha ay dumaloy sa kanyang mga pisngi. Sa bawat gabi, ang selda niya ay nagiging saksi sa kanyang mga bangungot. Minsan ay naririnig niya ang boses ni Althea mula sa dilim. Hindi na ito puno ng galit, ngunit ang tinig ay nananatiling malamig. "Bakit mo ako iniwan, Leo?" bulong nito. "Hindi kita iniwan," sagot niya, nanginginig sa takot. "Natakot lang ako." Ngunit walang sagot ang bumabalik. Tanging ang mabigat na katahimikan ng kulungan ang kanyang kasama. Sa bawat paglipas ng araw, unti-unting nauubos si Leo. Sa kabila ng pagkamalay niyang nabigyan na ng hustisya si Althea, ang tunay na parusa niya ay hindi ang selda kundi ang bigat ng kanyang konsensya at ang pagkawala ng isang kaibigang hindi niya nagawang iligtas. Sa isang pagkakataon, habang nakatingala sa bakal na kisame ng kanyang selda, may mumunting ngiti siyang nabitiwan. "Patawarin mo ako, Althea," bulong niya. At sa unang pagkakataon, sa gitna ng dilim ng kulungan, naramdaman ni Leo ang isang malamig ngunit mapagpalayang simoy ng hangin, tila isang tanda na ang pagpapatawad ay posibleng dumating, kahit gaano kahuli.